Tibig, tibig! Nakakain ka daw kahit tambakan ka ng mga patay na insekto. Kakain ka pa ba niyan kapag nalaman mong maraming namamatay na wasp sa loob niyan? Ito ay syconium at kapag sinabi nating syconium, ang mga ovaries or bulaklak ay nasa loob ng fleshy receptacle na ito. Paano ang pollination noon? Concerned na concerned? Itong butas sa gitna ay tinatawag na ostiole at dito pumapasok yung mga wasp. Para makapasok, kailangan isakripisyo ang mga wings. Mga babaeng wasp ang pumapasok sa butas na iyon na dapat may nasyarong pollen mula sa kabilang puno ng tibig. Yung mga babaeng wasp ay magle-lay ng eggs doon sa mga flowers and at the same time, mapapollinate niyo yung mga flowers doon and later on, magpe-fertilize. Yung mga bulaklak lang na walang larvae ang madidevelop into seed. Yung mga bulaklak na may larvae magkakaroon ng gall structures. At dahil nasira yung pakpak ng mother wasp na pumasok sa ostiole, hindi na siya ngayon makakalabas. Doon na siya mamamatay. Remember ha, sa loob nito yung pinag-uusapan natin. Ito yung loob niya. Yung mga nabuong galls dito, doon magmumula yung mga bagong wasp at kailangan lalaki muna yung unang mahatch. Kailangan lalaki muna yung unang lumabas dahil may dalawa siyang bagay na dapat gampanan para sa mga babae. Sabi ng lalaking wasp, lahat ay gagawin para sa'yo. Una, kailangan i-inseminate yung female wasp. Pangalawa, kailangan niya maghukay at gumawa ng escape tunnel para sa female wasp para makalabas yung mga babae. Yung lalaki ay maiiwan at mamamatay sa loob. Ano na mangyayari doon sa mga namatay sa loob? Tutunawin na yun ng enzyme na tinatawag na ficin. Ano nga ulit? Ficin! Kaya kapag kinain mo ito, wala na itong patay na insekto. Kung nagustuhan mo ko, ito yung video, i-follow mo ko dahil nakakaganda ng buhay ang may alam.